Saan dito? Kaya, ti. Ay, ganito pala yan tayo, no?
Hindi.
Nil- niluluto po nung ano, no?
Kanyo, ang
Sa, sa asin po, no? Ah, bali, ano pong tawag sa process na ganyan?
Dati.
lutuan ng asin.
Ah, lutuan ng asin. Opo, no?
Dati.
Oo, oh, dagayam.
Dati pagkarganan.
Ako. Yun.
Nilulutong asin.
Ay, ito ang pan.
Ah, uh,
Ito.
Hindi may pagbaga ni nanay.
Ah.
Hmm. Ilang oras po to nuluto na, na ganyan?
Six hours to I five to six.
Ah, five to six hours.
Five to six. One fifty.
Tubig pala ito na niluluto.
Galing yan sa pinagpa ay pinapaliguan natin.
Ay!
Oh.
<laughs>
<laughs> Kaya maalat-alat.
Tubig sa dagat.
Kaso masasala na dyan.
Pero ito po, ibang klaseng process siya.
Oh.
Hmm. Hindi po tulad ng binibilad lang na naka, ito po iba, no?
Ay, oh, mga rock salt yun.
Hmm.
Ito yung finish na.
Pero dun sa amin, sa Gagaban,
Pino yan? Ay, ante, pagkatangtang
Ay,
Ito na.
ah, oo,
gagaban kay sir.
Ito na yung finish.
Gagaban, Raxor. Ako lang nagtatrabaho ko doon.
Malapit po kami sa Gagaban.
Mm.
Ilocano, sir.
Ilocano ah.
Ano?
Hmm.
Ay, kayo.
Wala tayo surot na.
Ay, nagarte ganyan pala.
Adara mo sa dyan, ah, sir.
Wala da, dati da si Cooper.
Hmm.
Ay, kasi pati ko ah.
Kasi po na dyan, asawa na ito, lakay.
Ganyan pala.
Ah.
Tapos yung ano,
Gaya.
Nga, nagtrabaho dyan, gagaban mo yung na dyan.
ito na yun. Iso dahil ito yan mo dahil ito.
Eh, wala nagtatrabaho damot lang ni Ramos.
Dahil oh, finished product. Ay, kapag nga nalibag ano, uncle.
Ni Kwa.
Ang anak ko daw.
Ano na itatan, madam, sa medyo nagtudo kami. No, nakita na itudo.
Dagi asin biji asin biji Pacific,
Nakita niya, bintan na yun ako daw.
Sugod.
nagpuro ka kasta.
Apa nga nagpo, ano ko, ito pa nito ni nag-isip.
Ang naluto dahil
Ano, nagtudo kami.
Ni tinuto man tayo, ito mo na ita?
jay.
Ay, daytoy?
Pinadurman ta kami na.
Mm.
<laughs> Iso itoy?
Oh, kasta ti danom lang na.
Ah.
Pero padayta. Adati daji salinity na, daji nagato ti bumi.